So, ayan na mga kahabi. Ayan ang naging resulta ng ating ginawa. Ayan. So far, okay naman. Isang magandang umaga sa inyo dyan mga kaplantito at kaplantita. Last episode ay napanood natin ang placement ng concrete walls sa aking minipond at ang installation ng lighting fixtures. Ngayon naman ay gagawin natin ang final retouch para masiguro natin walang leak ang ating minipond at kulayan na rin natin mga kaplantito kaplantita. So patuloy lang kayo sa pagsubaybay ng aking vlog hanggang sa maipakita ko sa inyo ang achievement, ang accomplishment ng ating ginagawang ang pagpapaganda ng garden para sa aking ina. So ayan mga kaplantito at kaplantita, without further ado, gawin na natin ang dapat natin gawin sa episode na ito. Tara, let's! So, ito yung gawin natin pang brush. O di kaya itong foam na to para smooth siyang tingnan mga kahabi.
Ayan na naman siya mga kahabi at umulan na naman. Ito na yung ginagawa natin minipond mga kahabi. Andito nga pala ako sa aking kwarto. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo yung kwarto ko. Nakakahiya kasi. <laughs> Ayan na mga kahabi. Ayan. Lagyan ko siya ng purong semento na may waterproofing compound para sure tayo na wala siyang leak. Nilagyan ko siya dyan ng kahabi, ng yero para naman hindi pumasok dito yung tubig. Ayan mga kahabi. So far ganyan pa lang siya kasi kaka-rehabilitate pa lang natin ang mga bugis na yan. Pero magiging lush din yan tingnan at mamumulaklak din yan. Lalo pa pag summer.
Lalagyan ko siya nito since meron naman tayong ganito. Ito gamit ko dati ito sa aquarium ko. So ilalagay ko siya dito para maging makatotohanan naman yung ruined temple ng Mount Olympus natin. Ayan, so ayan guys, nag-prepare na ako ng epoxy.
So finally mga kahabi, ayan, tapos na siya. Isa na siyang ruined temple of Mount Olympus. Ayan na siya mga kahabi. So far mga kahabi, satisfied naman ako sa ginawa ko. Ayan. Ewan ko lang sa inyo mga kahabi kung okay ba tong ginawa ko. Pero para sa akin mga kahabi, okay na. Okay na siya. Maganda naman siya tingnan. Sa personal mga kahabi, ayan. Tingnan natin sa malayo, sa medyo malayo mga kahabi. Ayan siya. Hindi ko na siya dadagdagan ng kung ano-ano pa dyan sa itong Sun Temple na to mga kahabi. Kasi baka masyado nang gumanda at baka nakawin na. <laughs> Joke lang mga kahabi. O nga pala mga kahabi, lagyan ko lang pala <laughs> dito ng bato para makonceal tong ano na to, ilaw natin dito. Yan na din yung ilaw natin sa ibaba. Ayan. Ito clamp to ng airline tubing ng ano sa gapitan ko. Kaya nilagay, kinuha ko na doon since hindi ko naman gagamitin yun. So kinuha ko na lang at ginamit ko na dito. Ayan. Yung isang ilaw dati mga kahabi, ayan, dinagdagan ko rin ng isa pa para naman mas mailaw siya. Para naman mas maliwanag siya dito paggabi. Ayan.
Ayun na mga kahabi. So siguro bukas mga kahabi, o di kaya mamayang gabi pag natuyo na itong mga yung epoxy na nilagay ko dito at saka yung pinag-retouch ko na mga kulay, mga pintura mga kahabi. Pag natuyo na yan, lalagyan ko na siya ng tubig at ilalagay ko na yung submersible pump natin. So ayan na mga kahabi. Ayan, final look. Ayan. Siguro pag sa gabi ma-appreciate natin ang ganda nito kasi may ilaw siya. Siya nga pala mga kahabi, kung napapansin nyo, may nilagay tayong ruined wall dito. So ito nga pala kinuha ko to sa ano, sa yung dati kong sa aquarium, yung sa aquarium ko, nilagay ko na lang dito. Kasi mas magandang tingnan na parang realistic talaga yung pagiging ano niya, ruined temple niya. Tsaka ito mga kahabi, itong mga talaba na to, mga shells na to, galing to sa filter ng ano ko, ayan o. Sa filter bucket na yan. So nilagay ko na lang din dyan. Yan mga kahabi, ano, kapag ka ano lang, kung ano lang makita natin at maisipan natin na meron tayo, yun lang gawin natin. Hindi na natin kailangan bumili pa ng masyado nang mamahalin na mga materials mga kahabi. Kaya yan lang. So ayan na mga kahabi. Ayan ang naging resulta ng ating ginawa. Ayan. So far okay naman. So kakapaandar ko pa lang nito mga kahabi. Hindi pa siya yung final niya. Kasi lalagyan pa natin ng mga halaman dito sa gilid-gilid niya. Pero ayan na mga kahabi. Ito madumi pa yung tubig niya. Hindi pa natin pwedeng ilagay ang mga isda. So kailangan pa nating i-drain to bukas. Tapos palitan natin ng panibagong tubig. At saka i-stock natin ng 3 days bago natin ilagay ang isda. So ayan na siya mga kahabi. Tingnan niyo. Ang ganda ng ano niya, ng temple niya. Ng ruined temple niya. Yan. Itong yung lead light na yan nasa ibabaw, kailangan nakakonceal yan. So sa ngayon, ganyan lang muna. Gawan lang natin ng paraan yan para maitago natin yan. Ayan na mga kahabi. Ang ganda niyang tingnan mga kahabi.
Ayan, simple lang. Pero maganda naman siyang tingnan. Ito, lagyan natin ito ng halaman yung dito niya. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. Sa mga bago pa lang po sa aking channel na ito, ay inaanyayahan ko kayong subaybayan ang bawat episode ng aking vlog na ito. I-hit nyo lamang po ang subscribe button at ang notification bell nang sa ganun ay maging updated kayo sa upcoming videos na i-upload ko. Maraming salamat po.